Kumusta, Pilipinas? Nakapaghubad ka na ba? 'Di ba sabi nga nila, lahat sa Pilipinas ay vlogger na. Pero alam niyo po, iba din sa Blue App kasi bawat sikat na mga nakikita ko sa F Y P ko, talagang halos hubot-hubad na. At ang daming nagla-like kahit wala namang magandang caption, basta may nakikitang balat, eh sikat ka na. Ganyan ba talaga tayo kababa? At isa pa, alam niyo ba na tumataas ngayon ang mga nabubuntis na below fifteen years old? Hindi ba kayo nababahala? Hindi ba kayo nagtataka kung bakit? That's the impact of social media. That's the impact of allowing our children to use phones. Alam niyo ba kung ano yung nakikita nila? Kinokontrol niyo ba kung ano yung dapat na pwede lang nilang ma-open na apps? Hindi ko mapigilang malungkot. Lalong-lalo na itong mga nakikita ko sa TikTok na sinasabi may isang bata, four years old pa lang, gusto niyang halikan yung nanay niya kasi meron siyang nakikita na hindi siguro alam ng nanay niya sa cellphone niya. Naalala ko tuloy, meron akong isang kakilala, sabi niya, dapat bigyan mo ng cellphone yung anak mo kasi it's time eh, it's digital age. And I said, no. Kung tayo nga nasa tamang edad na tayo, mahirap pa rin kontrolin yung paggamit natin sa cellphone natin at social media, paano pa kaya yung bata? At alam nyo ba, nakaka-B O B O sa isang bata yung laging nakatutok lang sa cellphone kasi hindi nagfa-function yung utak niya. Ang ginagawa lang niya ay nag-a-absorb na nag-a-absorb ng mga nakikita niya. Sa mga nakikita natin sa social media, mga babaeng nakahubad at ang daming nagla-like sa Sa totoong buhay, maraming batang nagiging batang ina. Siguro napanood nyo naman yung news sa G M A na isang batang ina na bedridden na kasi nga maaga siyang nag-asawa at sinasaktan pa siya ng asawa niya. Kaya siguro totoo to eh. Yung isang taong walang purpose, pumupunta sa pleasure. Look at the Philippines. Ang dami nating ginagawang pleasure para sa sarili natin kasi maraming tao sa atin hindi busy, walang ginagawa. At dahil na rin sa kahirapan, walang ibang magawa, pinipili na lang nila ang pleasure para magkaroon sila ng satisfaction sa sarili nila. At ano ba itong mga pleasure na to? Kantahan, inuman, droga, at S E X. Hindi ba kayo nagtataka? Ang dami nang nagagahasa mga bata. So ano ba yung punto ko dito sa video na to? Una, maraming mga babaeng willing maghubad para lang sa reactions and likes sa social media. Pero ano ba yung impact nito sa mga kalalakihan at sa mga kabataan?
Tingnan nyo, marami ng mga batang ina. Maraming nagagahasang mga bata. Bakit? Kasi on social media, we are promoting sexuality. Ako personally, okay naman na magdamit ka ng bikini as long as nasa beach ka. Pero kung saan-saan ka tapos puro bikini yung post mo, iba na talaga ang punto niyan. Reactions and likes na talaga. So, ganyan na ba tayo kababa? Ganyan na ba tayo lahat kauhaw sa likes and reactions para gawin nating lahat? Sumikat lang. Tapos ito yung pinakamalungkot. Yung mga gumagawa ng maayos na content, sila yung hirap na hirap i-like ng mga tao. Bakit kamo? Kasi maayos ang content eh. Pero itong mga content na kung saan meron kang nakikitang hindi magandang bagay, yun pa yung pinapasikat sa atin. Nawawala ang kalidad ng pag-iisip ng mga tao, puro na lang pleasure. Kaya tinatanong natin, ano ba ang nangyayari sa mga kabataan? Tanungin muna natin yung sarili natin, ano ba yung tinuturo natin sa kabataan? Marami sa mga kabataan ngayon lumaki sa T V, lumaki sa cellphone. In fact, I want to share to you, meron kaming kapitbahay na namatay. Bakit? Dahil sa sobrang paggamit ng cellphone. At hindi lang isa, dalawa. Ako mismo hindi ako makapaniwala pero nangyari eh. Sa totoo lang, hindi lang naman yung nagagahasa at naging batang ina ang problema ngayon sa Pilipinas. Including child pornography sa Pilipinas ay isang malaking problema na rin. Kahit nga sa ibang bansa, minimension nila lagi ang mga Filipinos na ginagamit sa mga ganitong child pornography. Sariling nanay, sariling kamag-anak ang gumagawa sa mga bata para lang magkapera. Anong klaseng Pilipino ba tayo talaga? Ito dapat yung pagtuunan natin ng pansin. Ang laki na ng problema natin sa sosyedad natin. Ang laki na ng issues na dapat nating tingnan para mapaayos natin yung future natin sa Pilipinas. Kung wala tayong gagawin ngayon, masisira at masisira yung kabataan natin at siguro mawala na sa mapa ang Pilipinas kasi wala nang kalidad ng pag-iisip ng mga tao. At meron akong nabasa online na ang rason bakit tumaas yung H I V sa Pilipinas kasi nga meron na tayong social media. Ang dali na lang makahanap ng tao, ang dali-dali makahanap ng partner. Kaya magalit man kayo sa akin o hindi, mainis man kayo sa akin o hindi, eto yung problema sa Pilipinas. Ako lang ba yung ayaw sa mga kilig-kilig na yan? Napaka-brutal ng entertainment industry sa Pilipinas kasi pinapauso nila itong love team, love team. Pero mas nakakatakot, parang may sakit ang Pilipino kasi kuhang-kuha tayong lahat sa kilig.
Alam niyo yun, that kilig thing is also a pleasure. Are we saying na yung mga kabataan natin ngayon na nalulunod sa mga love teams na ito, na kung saan gumagastos pa sila para sa mga love teams na ito kasi they don't have a purpose? O di kaya naman merong problema sa edukasyon natin kaya yung mga kabataan natin ay walang ibang maisip kundi kasiyahan, pleasure. Kaya nananawagan ako sa gobyerno kasi itong bagay na ito ay isang problema ng bansa na dapat pagtuunan ng pansin. Hindi lang sa ating gobyerno kung hindi pati na rin sa edukasyon, sa Department of Education. Yung tumataas na early pregnancy, dapat malaman ito ng maraming tao at dapat aware ang mga magulang para mas masubaybayan pa nila yung mga anak nila. At dapat may suporta yung mga single parents para hindi matulad ng isang parent yung nangyari sa anak niya na ginahasa yung anak niya ng sarili niyang pinsan kasi wala siyang mapag-iwanan kaya iniwan niya yung anak niya sa kapatid niya at dun na nangyari yung krimen. Alam niyo, masakit itong mga bagay na ito. At para sa atin, parte lang yan ng buhay kasi binabalita at nangyayari yan sa mga lugar sa Pilipinas. But this is already a problem in the Philippines. For how many years? At lalo ngayon sa panahon ni B B M, lumala ng lumala yung mga nabibiktima ng panggagahasa kasi yung rason, sabog. Ang rason, nakainom. Kaya guys, mahirap man tong tanggapin sa mga kababayan natin na maghilig mag-post ng mga hubad, yung tinatawag nating hubadera. Be careful naman sa mga posts ninyo. Siguro, ang gusto ko lang sabihin is, bago ka mag-post, tama ba ito? At isa pa, yung mga artista na gumagawa ng halikan, bakit nyo pinopromote? Kailan pa naging admirable ang isang artista na pumapayag sa mga ganitong roles na nakikipaghalikan? Ang hindi ko maintindihan ngayon sa Pilipinas, sumisikat yung gumagawa ng mga malalaswang mga bagay. To be honest, last year meron akong pinuntahan na isang event, tapos kilala na nila ang babaeng yon. At hindi ko talaga kilala, yun pala kasi star siya ng isang mas malaswang mga pelikula or mga malaswang palabas. So, totoo ba yung naba- nabasa ko online na ang mga Pilipino ay talagang malilibog? Dapat meron tayong bakuna sa mga bagay na to para wala nang babae or batang magahasa. Kasi bawat babaeng nagahasa, bawat babaeng nabibiktima, talagang nasisira yung buhay nila. Gaya na lang ng nangyari sa isang Pilipina. Sinabi niya sa isang sulat, Na biktima siya ng isang panghahalay or panggagahasa ng sarili niyang kapamilya. Dahil doon, naging tomboy siya. At pumunta nga siya sa Taiwan at nagkaroon siya ng bagong buhay at bagong pag-asa. Pero hindi lahat ng tao nabibigyan ng pangalawang chance para magkaroon ng magandang buhay. Kaya ito yung mensahe ng video na ito. Yes, your wall, your rule. Pero alam niyo ba na sa social media, lalo na ngayon sa Blue App na napaka-open sa lahat, nakikita yan ng mga kabataan. Para sa akin, importante pa rin yung respeto at dignidad. Kaya para sa mga magulang, dapat ituro nyo yan sa mga anak nyo. Huwag nyong imulat yung mga anak ninyo ng maaga sa social media para lang din magkaroon kayo ng likes at reactions sa mga social media accounts ninyo. Kaya ako, against talaga ako sa mga parents na ginagamit yung mga anak nila at pinopost yung mga anak nila sa social media. Pero hindi ko naman sila makokontrol. Itong video ko, this is just awareness to all of you. Magalit man kayo again sa akin o hindi, nasa sa inyo na kung ano ang gagawin ninyo para maging maayos yung buhay ninyo, buhay ng anak nyo, at kinabukasan ng bayan nating Pilipinas. This is Jen from Hello Phil Thai. Follow me on YouTube, Facebook, and TikTok for more videos.